Hi guys! <laughs> Ay, nako, kumusta yung aking mga kasyakala dyan? Kamusta naman ang ating pakiramdam? Thanks God, matatapos ng ating pagpupuyat. <laughs> Ayan, pinaglilinis na ako ng nanay ko ng sala. At kailangan daw ito'y unti-untiin ko kasi wala akong rescue. Hmm. Kasi ako lang ang the only one nakatulong dito. Ayun, so yung mga nakakasama ko minsan, sila'y papunta-punta lang dito. So kailangan unti-untiin ko ang paglilinis. Ayan. So ganun talaga ang buhay ng katulong, no? Hindi tayo pwedeng magreklamo. So kailangan ko tanggalin ang mga carpet. Natanggal ko na ang isa. Meron pang dalawa. So kailangan na ito lilinisin ko ito. Magmula sa bintana hanggang diyan sa mga dingding-dingding. At kailangan itong mga upuan na ito ay kailangan kong tanggalin yung mga dumi-dumi sa loob. So yun. Ay pangmalakasan na naman ito. <laughs> Sino ang relate dyan? Yung mga katulad ko dyan na katulong. Ganon kami kalakas. Yung mga gusto mag-abroad dyan at ang trabaho sa bahay, Diyos ko, ihanda na ninyo ang inyong mga mm, kailangan strong kayo at hindi lang paglilinis na basta-basta ang kailangan nyo dito. Kailangan nyo dito ay marunong kayo maging kargador. <laughs> Ayan. <laughs> Hindi pwede yung palamya-lamya. Ayan, sa pagkabigat nitong suliya na ito, <laughs> kailangan buhat-buhatin kasi kailangan linisin ang ilalim. Pero yun lang, kailangan natin yon kasi kung nangangarap man tayo, kailangan nating magtiyaga. Mahirap pero kung dito naman ang source natin para maitawid ang pamilya, go lang ng go! Ayan, so tatanggalin ko itong suliya na ito. Napakabigat nito, maniwala kayo. Ayan. Nalukot ko na to. Ayan. Ah. Ayun, naitayo ko na ang dalawa. Ang dalawang suliya. Meron pang isa. So, yun lang guys. Tatapusin ko itong aking trabaho at maya-maya lang magluluto na kami mga alauna siguro. Pero kaunting-kaunti na lang at matatapos na rin naman kami. So, yun guys. Thanks for watching everyone. See you on my next video. Bye!